Eto na mga kabasketball, Kai Sotto nakapagtala ng back-to-back 23 points kontra nga sa malakas na koponan ng San-En NeoPhoenix. At pag-usapan na rin natin etong tatlong klase ng imports na dapat makuha ng Yokohama B-Corsairs para nga dito sa susunod na season ng Japan B-League kung gusto nilang mag-champion. Pero bago yan, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe bilang pagsuporta. Kanina mga kabasketball, sa kakatapos lang na laban ng Yokohama B-Corsairs kontra nga dito sa San-En NeoPhoenix na papasok na nga diyan nga sa semifinals, ay tinalo na naman sila Kai Sotto, no? Nila Thirdy Ravena mga kabasketball, at nakapagtala nga ulit etong ating pambatong si Kai Sotto ng 23 points kasi 23 points din siya kahapon, no? Sa loob ng 22 minutes sa paglalaro. Ngayon, 26 minutes sa paglalaro, 23 points at meron siyang 7 rebounds, meron siyang isang block at 3 steal mga kabasketball. Napakaganda niya. So ngayon, pag-uusapan natin kung anong klaseng mga imports ba yung dapat makuha nitong Yokohama B-Corsairs, especially dito sa off-season. Kasi nga, wala pa rin silang kakainin kung hindi sila magpapalit ng mga imports sa susunod na season. Ngayon mga kabasketball, umpisahan natin. Ang unang kailangang import na makuha ng Yokohama B-Corsairs ay yung tinatawag nilang backup center. Kung babalik dito si Kai Sotto, no, backup center ni Kai Sotto na kayang mag-contribute. At malaki rin syempre para kumbaga madepensahan din yung ilalim kasi nakita naman natin, no, na kinakain sa ilalim etong si Josh Scott pag wala si Kai Sotto. Hindi natin maiaalis, minsan napapaul trouble si Kai. Syempre kailangan ding magpahinga. So kailangan ng isang sentro na katulad halimbawa na itong si Ange Kouame, kung papayagan nilang maglaro yan bilang import sa kanilang koponan, napakalaking bagay niyan. Malakas dumipensa, rim protector din, umi-score din diyan sa ilalim. So mga ganyang tipo yung gusto natin. No? Ako, personal ko to ha, tipo ni Ange Kouame. Ngayon mga kabasketball, pangalawa na kailangan nilang makuha, hindi ko nakikita kasi kay Devin Oliver saka dito kay Jared Utop, yung meron etong si Justin Brownlee. Hindi ko rin alam kung bibitawan ng Ginebra to. Pero if ever lang, yung mga ganitong tipo na pwedeng dos, pwedeng wingman, no? Pwedeng 4, malaki, scorer. Ang huli mga kabasketball na kailangan talaga nitong Yokohama B-Corsairs ay isang gwardiya pa na import.
Yung talagang may guard skill talaga na pwede mong isabay kay Yuki Kawamura. At the same time, pwede ring maging coming off the bench pagka lumabas etong si Yuki Kawamura. Kasi nakikita ko, pag wala na si Yuki Kawamura, pag yung mga local players na lang nila na Japanese din, wala na. Watak-watak na sila. Unlike kung meron silang import na may guard skill o gwardiya talaga, 'di ba, na magdadala pa rin sa kanila. Hanggang diyan, maraming salamat at God bless sa inyong lahat.